Isa sa pinakamalaking puno sa probinsya namin ay ang punong mangga. Subalit ang mangga na ito ay nasa gitna ng kagubatan. Sinasabi ng iba na di na kailanman namunga ang mangga simula noong namatay ang may-ari na nakatira malapit sa punong iyon. Sabi din ng iba dahil di daw nakakalanghap ng usok ang puno na iyon, kung kaya di na ito namunga. May nagsasabi rin na tinirhan na daw ng ibang elemento ang puno na iyon dahil sa nagdaang maraming taon simula nang mawala ang may-ari at namatay dahil di umano sa isang bangungot ang dahilan ng pagkamatay ng matanda. Kung kaya marami ang nagsasabi na ang puno ay pinamumugaran ng iba't ibang klase ng lamang lupa. Subalit ang mga maliliit na mangga na katabi ng puno ay hitik ito sa bunga. Matatamis ang bunga nito pag nahinog. May dalawang punong mangga ang nasa paligid ng puno na sinasabing tinirhan ng mga lamang lupa dahil na din sa makikita mo sa mga sanga nito na inaagaw na ang mangga ng baliti. Sa mga sanga nito may mga baliti na nakakapit na parang dumugtong sa mga baling sanga ng mangga. Ang mangga na iyon ay malayo sa baryo kung saan naninirahan ang mga maraming tao. Nagdaan ang ilang taon ay wala na isang naglakas ng loob na puntahan ang mangga dahil sa magubat at napakalayo nito sa bayan. May mga magkakaklase na nagbalak pumunta sa lugar na iyon dahil alam nila na buwan ng pamumunga ng mangga at malapit na itong mahinog. Dahil doon ay napagpasyahan ng limang magkakaibigan na puntahan ang lugar na iyon. Sila ay sina Neil, James, Anton, Rose at si Kimberly. Naisipan ni Neil na di na pumasok sa school at pupunta na lang sila sa mangga. Agad namang pumayag si Anton at si James, pati na rin si Rose. Si Kimberly naman ay ayaw na sana kasi baka ay malaman ng magulang niya na hindi siya pumasok sa klase. Pero walang magawa si Kimberly dahil sa mapilit ang mga ito at sinadyang bagalan ang paglalakad para di sila umabot sa klase. Dahilan para malate silang lima. Dahil doon ay nagpayag na rin si Kimberly na kahit nagdadalawang isip ito na sumama ay napasama na nila. Habang naglalakad na sila papasok sa gubat, may isang bahay na maliit sa may kalayuan sa baryo ang nadaanan nila at may matandang babae silang nakasalubong.
na nagdadala ng tungkod na kahoy. Parang galing ito sa bundok at nagtatanim ng kamuti at ibang ibang gulay. Dahil doon, nang malapit na sa kanila, tinanong sila ng matanda kung saan ang punta. Dahil magubat ang lugar na iyon, kaya nagtaka ang matanda. Sumagot naman ang mga ito na pupunta po kami sa mangga. Mangunguha ng mangga po, Lola. Baka po kasi may bunga at mga hinog na ito. Tugon nila sa matanda. Biglang napakunot ng noo ang matanda at sinabing delikado sa lugar na iyon dahil ang mangga na iyon ay may mga nakatira na. Tinanong ni Neil kung ano ang mga nakatira doon, ngunit bigla na lang umalis ang matandang babae. Kung kaya si Kimberly ay nag-alala na kung ano ang kakahinatnan nila sa lugar na iyon. Dahil sa nagdadalawang isip ito na pumunta ay nakaramdam siya ng kaba. Nagpatuloy na sila sa paglalakad papasok sa masukal na gubat. Dahil sa napakadamo na nito at matataas na, bumagal ang paglalakad nila. Noong nakita na nila ang puno ng mangga, ay napawaw sila sa laki ng mangga na nasa harap na nila ngayon. At yung mga mangga na di kalakihan ay punong-puno ng bunga. Dahil doon ay napangisi ang mga ito sa saya dahil sa nagdidilaw na ang mga bunga. Halatang hinog na ang iba nito, kung kaya dali-dali ang mga itong umakyat sa puno. Sina Neil, Anton at James ay nag-akyatan na, habang si Rose naman ay nagbabato ng mangga sa puno. Dahil sa dami ay agad naman itong tinamaan kung kaya naglaglagan at kumain agad siya, habang si Kimberly naman ay kumain na din at nagpasintabi sa lugar. Habang kumakain na, pansin ni Kimberly ang isang malaking tao, subalit siya lang ang nakakita nito kung kaya ay natakot siya. Pero nagpasintabi ito at kitang-kita niya na bumaba ang kapre sa puno at pinuntahan ng tatlo habang sigaw ng sigaw ang tatlo. Yugyugin natin ito para maglaglagan. Habang masaya ang tatlo at maingay sa kanilang ginagawa, ay naistorbo nila ang kapre at kitang-kita ni Kimberly ang galit at tuwa na may mapaglalaruan na naman siyang mga tao. Kaya si Kimberly ay agad sumigaw para pababain ang tatlo nilang kasama at sinabi niya na may kapre. Rose, nakikita ko siya. Di ko alam, pero kusa ko lang siyang nakikita at wala naman akong kakayahan makakita ng elemento. Banggit nito kay Rose na naluluha na sa takot.
Pero dahil sa matitigas ang ulo ng mga kasama niyang lalaki, di ito nakinig at nagpatuloy sa pagyugyog sa punong mangga. Nung biglang nalaglag si Neil na mula sa itaas ng mangga, tumama ang kamay nito sa sanga ng kahoy at nabali, dahilan din upang masugatan si Neil sa kanyang katawan. At doon ay nanlaki ang mata ni Kimberly dahil kitang-kita niya na tinulak ng kapre ang makakasama niya habang sumisigaw si Anton ay tuwang-tuwa ang kapre. Maitim ang balat nito na mabalahibo at may tabako na nasa bibig nito habang nakangisi nitong tinutulak si Anton. Sabay tumingin ito kay Kimberly at ngumiti ng malademonyong ngiti. Dahil doon ay napatulala si Kimberly dahil sa nakita niyang mukha ng kapre. Habang si James ay pababa na ay sigaw naman ng sigaw si Anton dahil sa takot na may tumutulak sa kanya, kaya mahigpit nitong niyakap ang sanga ng mangga at nagsisigaw ng tulong. Dahil doon ay di na alam ni Rose at ni Kim ang gagawin dahil sa matinding takot na lalo nang makita nila si Neil na nakahandusay na at parang di na halos humihinga. Nung bigla nang tigilan ng kapre sa kanyang ginagawang pagtulak kay Anton at parang may nakita itong kakaiba dahil sa reaksyon ng mukha nito na parang galit na galit. Biglang lumabas ang matanda na kanina ay nakita ni na Kimberly. Habang papalapit ang matandang uugod-ugod ay may binubulong ito na di maintindihan, kaya nagtaka si Kimberly kung ano ang sinasabi ng matanda. Agad bumaba si Anton nung natigil ang tumutulak sa kanya. Habang yung matanda ay nagsabi sa kanila na umalis na sila doon. Agad sumunod sila Kim at yung mga kasamahan niya habang si Neil ay binubuhat ni na Anton at James. Naglakad papunta sa matanda ang magkakaibigan. Nagtago sila sa likod nito. Habang si Kimberly naman ay nakikita niya ang galit na galit na kapre. Pero nanghihina ito sa mga binibigkas ng matanda na di maintindihan. Agad nagsabi ang kapre na huwag kang mangialam tanda dahil sila ang nanguna at hindi ako. Galit na sambit ng kapre. Dahil doon ay nagsalita ang matanda na nakapanakit ka na ng isa, sapat na iyon para madala ang mga bata na pumunta sa lugar na ito. Subalit, di sang-ayon ang kapre sa sinabi ng matanda, kaya kumuha ito ng sanga at akmang hahampasin na sana ang mga ito. Nang may biglang dumating na matandang lalaki at nagliliwanag ang mga kamay nito at walang ano-ano ay ibinato niya sa kapre, dahilan para tumilapon ang kapre sa kanyang kinatatayuan. Napahanga si Kimberly sa nasaksihan.
Dahil sa laki ng kapre ay napatalsik ng matandang iyon ng walang kahirap-hirap. At nangako ang kapre na titigilan na niya ang mga bata. Kung kaya doon ay napanatag si Kimberly at nakauwi sila ng maayos ng mga kasama nito. Mag-asawa pala ang dalawang matanda at sila pala ay isang albularyo. At doon ay ginamot ng matandang lalaki ang batang si Neil dahil madaming bali ang natamo nito at sugat. Habang ginagamot si Neil, bigla itong nagsalita at malaking tao na ang boses nito at galit na galit na sabi na sa akin lang ang batang ito. Ipaubaya mo na siya sa akin, tanda. Huwag mo na akong papakialaman, tanda. Yun pala ay sumanib na ang kapre kay Neil. Nagsalita pa ito ng akala mo talagang titigil na ako dahil natalo mo ko kanina. Natatawang sambit nito sa matanda at nakita ni Kimberly ang galit sa mukha ng matandang albularyo at takot na takot na ang mga kasamahan ni Kimberly dahil sa nakita nila ang mukha ni Neil na umitim ang buong mata at yung mga bali niya sa katawan ay napagalaw niya. Agad nagsalita ang matandang albularyo. Ganun ba kanina natalo kita at pinatatawad na kita kung kaya di kita pinatay. Ngayon dahil mapilit ka, papatayin na kita. Agad bumulong ang matanda sa hangin at inihip niya ito sa kanyang daliri at diniin sa tiyan ni Neil at yung sumanib kay Neil ay nagsisigaw na sa sakit at init. At tumawa na naman ito. Mahina ka tanda, kung yun lang ang pinakamalakas mo ay di mo ako mapapatay at mapapaalis sa katawan ng batang ito. Dahil doon ay nagalit na ang matanda at sinabi nito na, ganoon ba? Ito ang tanggapin mo. Nakita ni Kimberly ang kamay ng matanda na lumiwanag at dahan-dahan niyang inilagay sa liig ni Neil habang yung sumanib kay Neil ay nagmamakaawang huwag ituloy ng matanda dahil mamamatay siya pag tinuloy niya iyon. Pero di nagdalawang isip ang matanda at nung nasa liig na ng sinasanibang si Neil ay nagsabi ang matanda, kung di mo lang sana ako ginalit ay di ka na sana mamamatay, ngayon ay katapusan mo na. At doon ay umuwi na ang magkakaibigan at nagpasalamat sa dalawang mag-asawa. At binigyan sila nito ng tag-iisang panangga sa mga masasamang elemento. Dahil doon ay naging aral sa kanila ang nangyari. Dahil sa di nila pinakinggan ang sabi-sabi sa lugar, ay napahamak ang magkakaibigan na sana kung nakinig ay wala na sanang nangyari sa kanila.
Kung may opinion po kayo sa kwentong ito, please comment down below. Shout out po pala dyan sa Team Friendship Buriring, sa Team Shantik, Team Alright at Team Wonder, at sa iba pa nating kaibigan at kapatid na mga vlogger din sa iba't ibang panig ng mundo. Maraming salamat, hanggang sa muli.